Harap na siya.
Ganito mo lang pare, pipingerin mo lang ganito. Pag magaspang, eh, sira na talaga. Hindi makuha sa video eh. Hindi makuha sa video, magaspang.
Bago kasi to, boss.
Pare, papinger nga pare, tingnan mo.
Ito ah.
<laughs> Di ba, magaspang? Di, magaspang nga.
Gaspang.
Oo, hindi makuha sa video yan.
Dalawa mga migs mga par ang diniagnose natin. Dalawang oversize na sasakyan, 6M60 saka 6H K1 ata to, ewan ko. Ngayon ito, may hindi namamatay yung check engine. Pero yung RPM niya maganda, pero low power daw sabi ng driver, pero hindi low power ang makina. Low lang talaga siyang tumakbo kasi nangangamoy yung clutch. January na natin na gagawin to dahil apeke na tayo sa ano, tagilid na tayo ng araw dahil 2 days na lang ay flight na natin papuntang Manila. Kaya ang unang gagawin muna natin itong isang truck. Puslit ang fluid.
Tapos ang binaklas nila, Ito.
Asan?
Tapos ito, pinatanggal ko to kasi ito yung may nakita kong fluid eh na Tapos ito yung dinala nila kasi ito daw yung Sira, sabi ko.
Oo, tapos anong ginawa? Yung sira. Pero may tagas na yan dati.
Oh, may tagas na to.
Ah, mali yun. Mali yun. Pero tama yan. Pina-resurface nila yan eh. Na-resurface na yan.
Hindi talaga to pinagawa.
Ano ba? Dinala. Dapat dinala nila.
Dinala nila to kasi tinanggal nila to dahil papalitan to.
Ah, papalitan.
Kaya ito, bago na to lahat.
Oo. Ayan ang binalitan. Akala ko ba itong brake drum?
Dapat wala sila nahanap. Wala nga nahanap ito dahil mahal nga to.
Mahal yan.
Di sabi ko pagbalik nila, sabi ko,
Oo. Ngayon, ang nangyari, hindi nyo kasi dapat wala na sanang back job oh.
Tapos nilinis na to dito.
Oh, kalawang na.
Nilihaan.
Naka-stock.
Tapos sabi ko, pwede naman yata to ba ito yung palitan natin.
Kinalawang kagad.
Ako yung gis.
Ay, nagkalawang lahat. May mga ano oh. Ayan oh. Ganito mo lang pare, pipingerin mo lang ganito. Pag magaspang, eh, sira na talaga. Hindi makuha sa video eh. Hindi makuha sa video, magaspang.
Bago kasi to, boss.
Pare, papinger nga pare, tingnan mo.
Ito ah.
<laughs> Di ba, magaspang? Di, magaspang nga.
Gaspang.
Oo, hindi makuha sa video yan.
Baka magtanong kayo mga migs mga par no kung bakit na laging nasisira yung goma. Ayan no. Titigan nyo ng gusto mga boss oh. Yung gomang yan ay talagang kahit palit ka ng palit ng goma, palit ka ng palit ng rubber cap, ganyan at ganyan pa rin mangyayari, mapupuslitan pa rin kayo ng fluid kasi yung wheel cylinder niya ay baldado na talaga.
Palitan ng bago. Palitan ng bago.
Bagong sasakyan.
<laughs> Ito, hindi natin pwedeng palitan, no?
Para iwas nga talaga ng back job, palitan natin ng wheel cylinder talaga. Ayan, fast forward tayo, nakabit na yung mga bagong cylinder. Kaya eto, sure ako na wala nang back job to kasi bago na lahat eh. Ayan oh. Tapon na natin to.
Sige lang. <laughs> Patras abante na lang. Ang isaksak mo ano? Kasi pag gumagawa kami na nagagawa, ang sinasaksak namin una ay kwarta. Oh. Hindi, joke lang kasi nagawa na, kwarta talaga. Sige, sige. Preno. Oh, okay, bande.
Bigla preno, sir.
Oh, kahit anong bigla.
Thank you, bye-bye.